Ang ibang mga larawan na ito at ang ibang video na inyong makikita ay patagong kinuha ng filmmaker na si Alex Jones na ginawa niya ng dokumentaryo tungkol sa misteryosong camping trip na ito na tinawag na Bohemian Grove. Ang Bohemian Grove sa California ay isang malaking ektarya ng lupa na ginawang private camping ground simula pa noong eighteen eighty-one hanggang ngayon. Ang mga imbitado lang na dumalo sa eksklusibong camping trip na ito ay ang mga prominenteng aktor, musicians, government official, military leader at mga dating U S President. Walang babae ang iniimbita sa camping trip na ito. Tuwing second week ng July taon-taon, ang mga kalalakihan na ito ay nagtitipon-tipon sa lugar na ito sa loob ng dalawang linggo. Ang camping trip na ito ay nababalot ng misteryo at conspiracy theories at pambabatikos mula sa publiko dahil sa mga ritual na ginagawa ng mga mayayamang personalidad na dumadalo sa nasabing camping trip na ito. Ang pinaka-pinag-uusapan sa nasabing event na ito ay ang mga kakaibang ritual tulad ng live stage play na ginagampanan ng mga dumalo sa event, pati ang pagsunog ng effigy sa harap ng malaking statwa ng Kwago na may taas na forty foot. Ayon kay Alex Jones na patagong kumuha ng larawan at mga video sa seremonya ng Bohemian Grove noong July fifteen, two thousand, ay ayon sa kanya ay isa itong kulto na masademonyo at nagsasagawa ng ritual sacrifice. Pero ayon naman sa mga miyembro ng Bohemian Grove, ang effigy ay sumisimbolo sa stress, kalungkutan at kasalanan nila sa buong taon. At ang pagsunog ng effigy ay sumisimbolo sa pagsunog at pag-iwan ng mga negative energy na nangyari sa kanila sa buong taon.